Hello guys, maayong buntag kaninyong tanan. Char. <laughs> Ganado man mag voice over. <laughs> Da, okay, magkuan ta, mag mag-prepare ta sa atong pamahaw kay ako ra isa danha. So toast ra atong pamahaw kunuhay, ah, mabuhi ra day gihapon no nga walay kuan no, di mo kaon og kan-on. Ay kanang di mo kaon og kan-on sa buntag ba, pero katong pilmero bitaw na akong anhi diri wa gyud. Kutoy kay akong tiyan na nga nangita gyud ko og unsa na kanang kan-on. Unya nagpalit mi kuan bugas kay kabalo kag <laughs> ang bugas diri kay mga duha ka kilo kanang nasa cellophane ana ko ala lahi ra gyud sa ato ano kay sinako baya didto ang kuan char mura og ga sinako pod permi ang bugas. <laughs> Kinilo ra gihapon. Bitaw kanang kuan pa gyud to na murag nagluya ko ba kay nangita ang akong ginawa og bugas kanang kan-on ba. So mao to nga akong pares kanang kuan nag-ingon ko sa iya nga magpalit ta og rice cooker. So mao to nang nagpalit na sad mi og rice cooker. Then ang akong pares dili siya kabalo og luto og bugas nga naa sa rice cooker. Then dili po siya katuo nga kanang isukdon-sukdon ra sa kamot nga dayon maluto na. Ang ilahang pagluto diri og rice is kanang kuraw-kurawon hantod nga makuan siya, hantod nga maluto na sa ilaha. Then lahi sila nga magluto, then pagkaon nimo sa rice medyo naa gyud siya kuan kanang gahi-gahi. Sa atoa man gani labi na og gutom na nya nagtak-ang ka og linungagan unya kanang hilaw-hilaw kaon gihapon oy. Basta gutom na. <laughs> Mo na dayon unsa ni nagluto dayon basta daghan-daghan kay mga butang diri nga wa na ko na nga wala na ko diha na experience sa atoa nga diri ra nako nakuan. Unya naka realize pud ko no nga dili gyud ay sayon nga malayo ka sa pero na nakaanhi naman ko atong una, so medyo adjust adjust sa gyud ta, pero medyo nakuan ko kay syempre ilahang inistoryahan diri kay dili baya kanang English. So sa ilaha yung kaugalingon nga dialect pareho pareha ra gud sa atoa na kaugalingon nga dialect. So so mag-communicate mi sa akong bana, mag-English mi kay kasabot man siya. Pero og kuan mag, makikita siya sa iyang mga friends ana kuan jud siya kanang mag mag-Finnish. So ako magngangara usahay. Okay, naluto na ang atong giluto. <laughs> So wala naman tay gibuhat sa sulod sa balay. So magtrabaho na ta sa nataran. Giuna nako na og unsa na guna nang diha sa kilid kay para inig lawnmower dali ra siya. So patas na siya. Then kana siya rose na siya. So plano nako nga wala na siya kay murag lain man kaayo na ay rose sa sulod sa kuan. Basta para sa ko lain, lain siya. Then tunokon di ko ganahan. O sa kanang lawnmower gitudloan ko og operate sa akong bana, so nakabalo ra ta. Pero mao lagi kailangan og unsa na kanang unsa ni oy. Eh, unsa unsa na sa istorya na wala na sad ko. Kanang dili siya sayon mag lawnmower ito magtulod-tulod ana kay labi na okay ra og patag imong gi lawnmower, pero og subidahon lugsungon ah, kana pugong-pugong gyud imong paa ug imong bagtak na. So dili gyud is dili gyud sayon. Da, basta daghan kay og daghan kay kog nakuan diri nga nakapuy nagpuyo ko diri. Sa mura og kadu mura og dugay na nagpuyo. <laughs> Ginoo ko Lord. Dayon unsa na. Pero nakaanhi naman ko atong una. Nakaingon jud ko nga lahi ra gyud siya compare diha sa atoa kay dili gyud ay kailangan dili kailangan nga magtanga-tanga, magsenyorita ra, magpaabot ra og kuan ana. So motabang sad ta sa atong pares kay unsaon na lang. Unya nag human ako og lawnmower sa balay kay nag-inom og tubig kay perti kauhaw, dayon singot kay ko ana, gajakita ko ah, init siya unya bugnaw ang hangin, so mag-jacket jud ka. Dayon para kuan ba, unsa na, para maminos-minusan ang imuhang panuhot. <laughs> Then kana diha nga area wala pa gyud na nahuman, so ibton ibton kanang gabson nako ng mga kahoy ana nga nanubo, then katong mga tag-as nga sagbot akong i-trim, dayon ining lawnmower nako dali ra siya. So makita ninyo na ang result. Dayon kana siya, field na siya. Ang dato diri kay ang farmer. <laughs> Yes, tinuod. Dayon na sila dayon san di ba sa atoa kay humayan ang itanom, diri sa ilaha is barley man siguro ni. Kana siya barley. Luag na siya nga field, then ay O kana siya, kabayo na siya diha. Pero kana siya nga field dili na ato aha. Ako ra nang gibidyuhan aron ma- makita pud ninyo. Char. <laughs> So oh, diha nga area is subidahon, so perti gyud akong tulod-tulod ana sa kuan, dili siya sayon. Nya medyo bug-at baya to. Dayon na sila berries diri nga unsa na? Kahoy unsa ba uy? Basta murag nani murag naa ni sa satoa ay katong gagmay kay siya nga green nya inig kaon bitaw nimo kay aslom ana siya. Murag mao man siguro na, pero wa ko kabalo unsay ngalan ana diri uy. Wa pud ko kabalo unsay English ana. So mao na atong gitrabaho no, atong niya murag mag kuan na nako ni uh, duha ka semana kapin nako ning tinarbaho ang kuan ang ang nataran aron lang mahinlo. So mao na among iring nya while gatrabaho ko naa siya, pero inig magsugod na ko og lawnmower mo kuan na siya, mudagan kay mahadlok sa tingog, saba man. So nara nalimpyo na, gitrim na na wala na tong kahoy da nga gagmay, gitrim gitrim na na ay gikuhaan nako ng pine tree na siya o kanang kahoy diha nga gamay. Gikuhaan nako na siya, gigabas kay para natoy kahoy diri nga dak natoy kahoy dira, pero akong gikuha kay aron mahayag-hayag. Dayon diri sa ilaha kay within two meters kuan nga dapat ang ay bali ang distansya ba ay na ay kahoy niya kato siya kay duol naman kaayo sa sa balay, so kailangan siya putlon. So usually diri guys is daghan ang fine ang pine tree o birch tree nga kahoy. So mga, mga eighty percent daghan jud kahoy dinhi. So mao na akong gitrabaho kana siya, diha ko nagsugod diha kana. <clears throat> Kana luag jud siya ay, so nanakit jud akong bukton ani oy kay gagamit ba ko atong cutter.